Yun no. Magandang tanghali, kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto po tayo ng inasimang daludal or takway sa Tagalog. Oh, gimas ni George, selsim na. Yun no. Magandang tanghali, kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto po tayo ng inasimang daludal or takway sa Tagalog. Organic ang pinang-asim natin. Bunga ng sampalok. Oh, mangan tayo. Bisina ko. Dasal muna tayo, kakabsat, bago tayo kumain. Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Oh, may kayo ni kakabsat, mangan tayo, inalsiman nga. Nag-crave ako ng daludal, itong takway.
Oh, gimas ni George, alsim na. Sige tayo, pangpagana, kakabsat. Tamang-tama lang yung alat tsaka yung asim. Sa akin to is eating na pasta niya. Unang subo para sa inyo. Takway, yung tilapia, lagyan natin. Hindi masarap. Igop tayo man eh, habang napudot pa eh. Ay na. Organic ang pinang-asim natin. Masarap. Ito na yung timas na. Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog po ulit ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW or hindi man OFW. Lagi niyo po silang gagabayan, iwas niyo po sila sa tukso, always na bigyan niyo po sila ng lakas upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila. Maraming salamat.